Yes, hello guys. So mag-vlog tayo ngayon. Parang trip ko lang gumawa ng video. So hello and welcome to my channel na laging walang upload. So ay mag-upload tayo. So nagpagasolin kami. Ayan. Ayun pala si husband, guys. So magagasolin kami and we are going somewhere, guys. Mag-dinner kami sa labas. So ayan nga guys. Dahil medyo maganda yung panahon. Anyway, late na kaming nakalabas ng bahay. Pero maaraw pa rin. So, hindi ako nagluto ngayon guys. Dahil sa labas kami magdi-dinner ni husband. Pero si Kyle guys, may work siya ngayon. So, asa work siya. So, we decided to eat outside. Ayan. So, ayan. Self-service dito guys ang gasoline. Hindi tulad sa Pilipinas na may ano. Dito, honest ang mga tao. Ayan. So, ikaw na bahala kung ilan ang iaano mo. So, ayan lang. Guys, na-decide kami na doon kami magdi-dinner sa my favorite place. Always in Leusden. Ayan guys. Doon sa kakahuyan na lagi kong pinupuntahan guys. So, may restaurant din doon. So, doon tayo magdi-dinner. And this is the way going there. The way, tingnan niyo yung araw guys. Mataas pa naman. Pero, what time is it now? It's 5:10?
Yeah.
Yeah. Alas 5 ng hapon. Pero dito guys is early dinner tayo dito sa Netherlands. So 4 o'clock to 5 o'clock. Ayan, start na ng mga dinner time.
5, 6.
5 and 6. Sometimes it's earlier. Stop tayo, tatawid yung mga tao. Ayan. So, anyway guys, I decided to mag-ano na rin ako, mag-upload na rin ako ng videos again. Maybe one time, one week is okay na yon. So ayan guys, ito pa rin yung sasakyan namin, hindi pa rin napapalitan. So matagal-tagal kasi tayo hindi nag-vlog. So I decided to go back again. Yeah, honey, do you want it? <laughs> Oh, gusto daw niya guys.
Yes.
So gagawa ulit kami ng mga videos. So we try again kasi marami naman akong time at maaga naman ako natapos sa work sometimes. So mag-vlog tayo ulit. So, ayan guys. So anyway guys, kaya pala ako nag-stop dati dahil kailangan kong mag-aral.
So, kailangan kong mag-focus doon kasi doon, pag naipasa ko yung exam is magkakaroon tayo ng passport para sa citizenship. So, kaya ako nag-decide na mag-stop noon para mag-focus dun sa study. And yun nga, napasa ko na lahat. At very shortcut na lang guys, marami na nangyari at waiting na lang tayo sa ating passport, citizenship. Ayan. So, kaya marami na akong time para gumawa ng mga videos ngayon. Anyway guys, nagbi-videos naman ako. Gumagawa ako ng mga reels sa Facebook, sa TikTok, pero sa YouTube is hindi na ako nakakagawa. Ayan, kasi sa Reels and TikTok is very short lang siya. So, doon ako gumagawa. So now, I'm decided to make a video, daily vlog again. So, ayan. So, ayan guys. So, kung nakita yung mga puno is, ganyan pa yung kulay. Is katatapos pa lang guys ng winter. So, ka-start pa lang ng spring.
Yeah, 21.
Ayan. Is today is March 21 or 22. Hindi ko na 21 daw ngayon sabi ni husband.
21.
So, is spring na tayo ngayon guys. So, malapit nang maging colorful ang lahat guys. So, ayan. Later on, after a week, magiging green na yan lahat guys. So, ayan. So, we still on the way going to Leicester. We are in another side.
Yeah.
We are already here guys. Papasok na tayo dyan. Ay, may vlog na po ako dito. Marami. Kasi nga, gustong-gusto kong pumunta dito guys. Dahil nga guys, gusto kong maglakad. So, lagi kami nandito. So, may mga vlogs na ako na dito. Madalas, ayan. So, we're going to restaurant. 20 minutes drive from home. So, ayan. Pag ano, dito lang gusto kong puntahan. So, anyway, maraming tao ngayon guys. Kasi alam nyo naman na yung mga tao dito. Kunting sikat lang ng araw, tuwang-tuwa na sila. So, naglabasan sila guys. So, ayan. Maraming sasakyan. And yung restaurant dun banda. Ayan. Medyo malayo pa ng konti. Ayan. Tayo guys. Doon tayo kakain. Tingnan nyo. Kung nakikita nyo yung mga tao nasa labas. Pero ako mag-stay dyan kasi nilalamig pa ako. So, doon tayo sa loob ng restaurant kakain. So, ayan. And this is my honey. Hindi mabibidyohan kasi taga-video ako. Yeah. At doon banda yung restaurant. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. And ito yung restaurant. Ayan. Papasok na tayo doon. Look, halos walang tao dito sa loob. Kasi, yeah, may party doon. And then, nasa labas yung mga tao.
Tumitingin muna tayo kung ano yung order natin. Is in Dutch. Walang English, guys. So, mag-order muna ako. Guys, magkakape muna kami while waiting our order. <laughs> So, si Peter is yan lang, guys. And egg is cappuccino. While we are waiting our
Dinner.
dinner. Yung order namin, guys. So, ayan. Magkape muna ako, guys. Ano pa naman dito, guys? Malamig pa siya. Pero today, how many degrees that we have today? 17?
23.
Oh, 23 kami ngayon, guys. Pero kanina ang ganda ng weather, around 1 o'clock. Pero ngayon, pahapon na siya, so medyo lumamig siya, guys. Dito kami sa loob umupo kasi full na sa labas, guys.
Yeah.
Naman, guys, yung order namin. So, kain muna kami, guys.
Hmm? I don't know.
Kasal pala sa loob. So, ayan. Yung nakikita nyo yung food na yan, yan lang yung pagkain nila, guys. Diba very simple? Tapos yun, dun sa loob may wedding. And Peter's still eating. Yun pala sila, guys. Ayan, oh. And then, honey. Ayan yung mga food nila, guys. Dessert pang aking honey. Anyway, siyang nagyaya nito, guys. At siyang magbabayad. Thank you, honey. Yeah. Enjoy your dessert!
You too.
Ayan, guys. Kakain lang yung mga So, ayan guys, kakain na sila. And this is my ice cream. Kay Peter also. Guys, tapos na tayong mag-dinner and on way going home. Ayan, dyan lang naman yung trip namin guys, hindi sa city. Doon kami sa ano, tahimik na lugar nag-dinner. So ayan, we are on the way home and the time is, I think, is 6 o'clock. Yeah, 6 o'clock na po guys. 6, almost 7. So, still maliwanag pa rin. Oh, yeah. Yung highway, madadaanan natin. So, andito pa rin tayo sa Kakahuyan, guys. So, ayan guys, we are already home. At gabi na rin. Your tea, honey.
Dankjewel.
So, and until next one, guys. Bye! Gawa tayo bukas ng ano, ng dito sa bahay, daily vlog. So, now nag-try lang tayo for making a new video. Bye! Paalam!